Hello!
Shout out!
Shout out! Oh, you say
Mega mega love shout
Si Ate, Ate,
your name. Your name.
out mga kalingap.
ano, your name?
Lani, Lani Delina.
Yeah. Sis,
Hello, I'm Caroline Arellano Alpon.
Caroline, si Maring Christy Hermosillo, si Ate Dol.
uh, Christopher Musilio, Ate Del Domondon, please like, share, and subscribe natin.
Yeah. Yan. Nag nagkita-kita kami dito ka, da- dahil pinick up ko yung t-shirt ko kay ano from Mary Pinida.
Nagkita din. T-shirt. Oo.
Naka-live si Kuya Bal kaya? Sabi ko, hmm, kanina.
Ay, naka-live ba?
Ayan.
Naka-live pala si Kuya Bal. Shout out, shout out, Kuya Bal Santos, Matubang.
Shout out, Kuya Bal, naka-live ka. Kaya na, pinagpapawisan
Antayin yung ano
At
ako nag-antay kay
namin,
gano'n na rin kay
Marie.
tawag doon yung sa birthday.
Ate Edna. Shout
Di ba yung
Shout
out, shout
pa-birthday?
out.
out.
Two hours akong nag-antay sa kanya sa t-shirt ko.
Kaya two hours, oh my God, ang tagal.
Oo, oo, kaya pinagpawisan ako.
Kasi nag, nag-charge, nag-charge kasi kami.
Kasi nga, hindi nga ako nakakatulog pag gabi dahil nga yung sa treatment ko, after treatment may mga side effects. Kahit nung na-treatment ako, hindi ako na makakatulog.
Ah.
Makakatulog akong ganyan, pero pag nasa kama, hindi.
Kahit na may medicine po kayo.
Ah.
Tapos na ako lahat. Pero yung mga side effects niya, ganun pa rin. Hindi ako makatulog.
Oh.
Pero sa
Malakas po yung gamot.
Ah, malakas.
hindi, pero sa Pilipinas, pag nabakasyon ako, nung nag-start
Okay na.
Sarap yung tulog mo.
ng, nang nag-start na tayo magbakasyon, nakakatulog na ako.
Oo.
Pero pagbalik ko dito, dahil hindi ako pinauwi ulit, hindi na ako nakatulog. So one year akong nakaano talaga.
Oo.
Kaya nga hindi ako nakakasabay kay Kuya Bal sa pag-live.
Mm.
Kasi nga ang bigat ng mata ko.
Oo.
Minsan pag nag, magaan yung mata ko, yun, nagpipindot ako pag nagising talaga ako.
Oo, oo.
Yan o, chismis.
Chismis!
Yan, dahil nga hindi ako makatulog.
Hindi mawala ang chismis.
Nagpapawisan ako ng dalawang oras dito kaya sa MTR.
Oo. Ang tagal pala ng hintay mo. Kasi nag-charge pa po
Diba?
Sorry, ang tagal.
kami. Yan. After ng charge, syempre kukunin pa
Oo.
Diretso doon.
namin. Naglakad lang kami.
Hindi pa kuma hindi pa kumain si Miss Ling, iniwanan ko doon.
Ah?
Tagal mo na.
Oo.
Oo, kasi ako hindi pa ako kumain, kaya
Ala.
Ala, anong oras na te?
Gutom na yun doon.
Tapos ini hin- inihintay ka na niya.
siguro hindi pa bumangon yun kasi wala pa ako doon.
Ah.
Ah.
Oh.
Sige na, bye! Shout out Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab!
Bye-bye! Thank you, Ate Del Domondon.
Yeah, sa lahat ng mga Team Kalinga partner, shout out!
Like, share, and subscribe po natin si Ate Del Domondon.
Like and share, subscribe. Oh. Yan, isama ko sa vlog ko kanina.
Big sp- sponsor ng Kalinga.
Bye!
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 Bye.